Alam po ba ninyo yung larong Pass the Message Relay? Ito po ay isa sa mga karaniwang laro na kung saan ay maibibigay na mensahe ang facilitator, ipapasa sa taong kasunod hanggang sa makaabot sa dulo, at siya naman itong tatakbo sa facilitator upang sabihin ang kanyang mga narinig. Minsan, naiba po ang mensahe, nagugulo. Ngunit ang may tamang sagot lamang ang makakakuha ng puntos. Kung meron namang message relay, meron ding pass the action relay. Paano po ba ito nilalaro? Kung sa message relay ay mensaheng kailangang ipasa, sa pass the action relay naman ay mga kilos at galaw ang kailangang ipasa. Ang leader ang unang kukuha na ibinigay ng tatlong magkakaibang kilos o galaw at ito ay kanyang ipapasa sa susunod na miyembro ng grupo. Yung ibang miyembro ay maaaring nakatalikod o sabi nga nakapikit ang mata maliban sa kalahok na nagpapasa ng mga kilos at galaw. Yung pinakahuling kalahok ang siyang magpapakita ng lahat na kilos at galaw, usually 30 kilos o galaw, no? Na nakarating sa kanya at titingnan kung nagtugma ito sa orihinal na kilos at galaw. Tuwing Huwebes Santo, mga kapatid, lagi nating napapakinggan sa Ebanghelyo ni San Juan. At tanging kay San Juan lamang ang paghugas ng paa ni Jesus sa mga alagad. Ngayon, hindi lamang po mensahe ang nire-relay sa atin. Mas lalo pa niya itong pinaunawa dahil pinakita mismo ng ating Panginoon kung paano ito gagawin. Hindi lamang po ito pass the message para sa atin, bagkus pass the action din. Di ba, kung naalala po ninyo, natutuwa yung mga teachers, nakakatuwa yung mga teachers, saka mga magulang, na kapag mayroong presentation yung kanilang mga anak, halimbawa yung kasali sa Little Miss Philippines, di ba, may mga presentation doon ng talent. O kaya yung mga teachers, no? Yung nagtuturo. Kapag magsisimula na yung presentation, nandun din sila sa harap.
At kung ano yung ginagawa, dapat gawin. Kung ano yung ginagawa ng teacher, ginagawa din ng kalahok. Kung anong ginagawa ng nanay, nagsasayaw yung nanay, nagsasayaw yung anak, nagsasayaw din yung nanay. Di ba kung minsan nga, mas nakakatuwa yung, no, mas nag-enjoy kayo panoorin yung nanay. Ba, bakit? Bigay todo. No? Talagang very passionate sa kanyang ginagawa. No? Ano po sila sa harap o sa may gilid ng entablado, sumasayaw at mga kilos o galaw rin para di makalimutan at maging maayos yung pagtatanghal ng kanilang anak o estudyante. Mga kapatid, bakit po hindi pa nagkasya sa mga salita lamang ang Panginoon? Pinakita pa kung paano ito gagawin. Alam ni Jesus na dumating na ang kanyang oras para tumawid sa mundong ito tungo sa Ama. Sa madaling salita, alam na ni Jesus na malapit na siyang mamatay. May pagpapalagay na marami siyang gustong sabihin sa kanyang mga alagad sa oras na yon ng huling hapunan. Maikli na lang ang panahon kaya kailangan niyang piliing mabuti ang huling habilin na dapat lagi nilang tandaan. Sabi nga, bago pa naisip ng mga tao na a picture paints a thousand words at actions speak louder than words. Alam na po yun ni Jesus. Kaya nagpakita siya ng isang malinaw na larawan na hinding-hindi dapat malimutan ng mga alagad. Larawang tatatak at magmamarka, hindi lamang sa kanilang isip, bagkus magmamarka sa kanilang mga puso. Hinugasan niya ang kanilang mga paa. Hindi lamang literal na paghuhugasan ng paa o paghugas ng paa ang nais iniabot o ipaabot sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi lang yung isang aral tungkol sa kababaang loob o pagpapakumbaba. Higit sa lahat, sagisag yun ng pag-ibig ni Jesus. Si Jesus mismo ang nagpakita at nagparanas sa atin ang mapagmahal na Diyos. Sana tayo rin. Tayo ang magsisilbing patotoo sa iba kung papaanong pinatawad tayo ng Diyos sa ating mga kasalanan. Sana tayo rin. Kung paano siya nagpakilala sa iyo, kung paano mo siya nakilala, kung paano ka niya iniligtas, at kung paano binago ka ng Diyos.
Ang buhay mo mismo ang iyong testimonya para makilala ng iba ang Diyos. Hayaan mong kumilos ang Diyos sa iyo at ikaw ang magsisilbing instrumento bilang daluyan ng kanyang pagpapala sa ibang tao. Kadalasan sinasabi natin, baka naman. Ngayon sana, sana naman. Magpagamit tayo sa paglago ng kaharian ng Diyos dito sa lupa upang maisakatuparan ang kanyang nais. Hindi ba't napakasarap sa pakiramdam na parte ka ng isang napakalaking misyon at ang Diyos natin mismo ang nag-uutos nito? Hindi lang ito basta na utos na galing sa iyong kapwa o kahit sino pa riyan. Ngunit ito'y mula sa isang makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Ano pang hinihintay mo? Oras mo na para ibahagi o oras na para ibahagi ang kabutihan ng Diyos sa iba. Relay God's message of love without delay. Kanina pong umaga sa Antipolo Cathedral ay sama-sama kaming nagdiwang ng misa para sa Chrism Mass sa pamumuno ng ating mahal na obispo upang alalahanin ang huling hapunan, ang pagkakatatag ng banal na Eukaristiya at muling sariwain ang aming mga pangako nung kami ay inordinahang mga pari. Ipagdasal niyo po kami mga pari, mga pari ninyo, na makapaglingkod katulad ng paglilingkod ni Kristo. Patawad po sa aming mga kasalanan at pagkukulang. Sa mga pagkakataong di kami naging anyo, amoy at asal pari, sabi nga po ni Bishop Ruperto kanina, sa halip naging kabaliktaran ang inyong nakita, nabanaagan at naranasan nyo sa amin. Sa halip na maakay namin kayo sa kabanalan, ay nahatid namin kayo sa kapahamakan at kasalanan. Patawad po kung di po kami naging mabuting halimbawa sa inyo. Kanina po sa unang pagkakataon sa Chrism Mass, no? Kanina po, no? Sa bahagi po ng offertory, sama-sama kaming pumila, kami mga pari. May hawak-hawak na dalawang envelopes. Ang isang envelope, nakalagay din yung aming last will and testament. Sa kabilang envelope, nakalagay po doon ang aming love offering bilang aming ambag sa pagbubukas ng college seminary sa ating diocese.
Isang napakagandang gesture ng isang pari ay nagbabahagi. Hindi lamang humihingi ng kolekta palagi. Nagbabahagi, nagkakaloob at nagbibigay rin. At nakatutuwa dahil si Bishop mismo ay pumila rin. What a good gesture. Mga kapatid, gawaing pagpapakabuti ay misyon ng bawat isa sa atin, hindi lamang po naming mga pari at relihiyoso. Huwag po sana kayong panghinaan ng loob, mawalan na ng gana at lumayo sa simbahan kung kami mga itinuturing ninyong mga pastol ng simbahan ay nagkukulang, nagkakasala. Bagkus mas kumapit kayo sa Diyos at sana po, ibulong rin niyo kami sa Diyos para sa kaliwanagan kung kami man ay nagkakamali at nagkukulang. Tandaan niyo po, pari man po kami ninyo, humuhugot din po kami ng lakas at inspirasyon sa inyo. Lalo na sa mga kamanggagawang buong pusong ibinibigay ang sarili sa simbahan, sa paglilingkod. Salamat po sa inyo. Nawa, katulad po ni Kristo, maging mabuting halimbawa po tayo. Mabuting halimbawa sa tahanan, sa pamilya, sa pamayanan at sa simbahan. Mabuting halimbawa sa pagmamahal, mabuting halimbawa sa paglilingkod. Again, relay God's message to others without delay. Amen.